Ay, nag-iba natin.
Salamat, salamat.
Malakas na palakpakan for Senator Imee Marcos.
Welcome to Tolosa, ma'am. Welcome, ma'am.
Assemblywoman Bautista at Gobernador ng Ilocos Norte. Noong 2019, nahalal siya sa Senado at kasalukuyang namumuno sa mga Senate Committees on Foreign Relations, Cooperatives, Social Justice, Welfare and Rural Development, at Electoral Reforms, at Urban Planning, Housing and Resettlement. Nakatuon siya sa pagpapababa ng kahirapan at paggawa Subong and Punong Barangay Gerard Colasito.
Alam naman natin na pinag-uusapan na nila yung impeachment mula pa noong 2023. Ay bakit naman biglang last day na gabing-gabi? Kaya parang feeling namin, hindi naman urgent na 2023 pa eh. Bakit hindi final ba? Anyway, pinagkasunduan na sa pagbalik na lang sa Hunyo. Mahirap ako mag-comment kasi unang-una senador ako, magiging judge kami. Kaya pinagbawalan kami mag-comment. Ang akin lang, ayaw ko ng gulo. Ayoko ng impeachment, ayoko ng destabilization, ayoko ng ICC, ayoko ng RevGov, ayoko ng tanan na gulo. Hindi ako manggulo eh. Ayoko talaga ng ganyan. Gusto ko itong mga project ni Mayor Win, ni Vice, gusto ko yung mga ganyan kasi hindi naman yan ang sagot sa taas ng bigas na 60 kada kilo. Ano ang tunay na solusyon para sa kakulangan ng trabaho na maganda ang bayad sa ating mga kabataan? Yan ba talaga ang solusyon para magkaroon tayo ng sapat na tulong sa PWD, sa ating mag-uuma, at ating mangingisda? Palagay ko, hindi gulo ang solusyon. Kailangan ng totoong solusyon, magtrabaho na lang tayo. Damo ang problema natin, yun na lang ang solusyon. Huwag nang dagdagan.